Yo, what's up, mga ka-sir? To this video, guys, ayan. Kasama ko nga pala yung aking aso, si Camaro, dahil kukuha kami ng kawayan na gagawin kong arnis kasi gagamitin ng aking anak, si Aaron. Grade 7 na yung anak ko na yun. So gagamitin na yun sa performance nila sa school. So ayan, naisipan ko isama si Camaro, guys. So pupunta kami ng gubat para kumuha ng patpat kawayan na gagamitin or arnis. Yan, guys, sinama ko si Camaro, guys, sa gubat para syempre meron tayong kasama at syempre para makapaglakad-lakad na rin si Camaro, guys. So hindi ko siya napakawalan, lagi lang nakatali kasi yan si Camaro. Kaya medyo aggressive talaga siya na aso, medyo ano yun, matapang na aso siya. So lagi lang siya nakatali talaga sa bahay namin. So ayan na nga, mga lodi, nakita ko na yung kawayan na puputulin natin. So medyo masukal talaga yung gubat na yun. So iwan ko muna yung ating cellphone sa baba, guys, para syempre makita nyo kung paano ko kumuha ng kawayan dito sa gubat, guys. So ayan na nga, sinisipat ko na at kung napakarami kasing tinik ng kawayan. So yan, kung mapapansin nyo, matinik yan. So alis ko yung mga tinik. So yun nga, guys, tinatanggal ko yung mga tinik, mga lodi. So pag nasa gubat ka pala, huni ng mga ibon yung maririnig mo, yung pagaspas ng mga dahon ng punong kahoy, guys. So yun yung mga maririnig mo pag nasa ano ka, gubat. Syempre maraming aso dito sa amin. So narinig ko yung mga tahulan ng mga aso dito sa amin kasi medyo may kalapit kasing mga bahay dito sa may malapit. Kinukuhanan ko nitong mga kawayan na to, guys. Medyo ano na yan, masukal na talaga yan at maraming puno. At malapit din yung mga bahay dyan, kaya marinig nyo yung mga tahol ng mga aso, guys. So ayan na nga, hinihila ko na yung patpat ng kawayan na napili ko, guys. At gagawin nating ano yan, arnis para sa anniversary ng National High School dito sa amin, guys, na pinag-aaralan ng anak ko na si Aaron, mga lodi. So ayan, hinihila ko na nga, guys, para matanggal ko yung mga tinik at maputol natin yung tinik, mahagisan natin or makuha talaga natin yung pinaka kawayan niya, mga lodi. So yan, no. So yun, guys, nakuha na natin. So lilipat tayo dito. Ito yung ating ano, kawayan. Gagawin nating arnis kay Aaron. So, yan. Hanapin ko na yung aso namin. Kung nasaan na siya. Camaro! Si Camaro nawala. Hanapin ko yung aso ko.
Kamaro. Kamaro. Toy. <laughs> Yung aso ko. Ayun siya, ang bilis. <laughs> Bilis niya. Kamaro, Kamaro. Come here, come here. Daming aso dyan, <laughs> awayin ka dyan. Bahala ka. Uy! Iniwan na ako ng aso ko. Iniwan na ako ng aso ko, guys. Nauna na siyang umuwi, ah. So yun guys, oh. Sarap dito sa gubat guys. Pumunta ka dito ng gubat, no? Wala tayong magawa. Tuy! Kamaro! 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 Uy! Kamaro! Guys, sumabit, sumabit pa. Ang hirap ah. So yun guys, uwi na kami. Go, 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 go. Go. Sa daming aso, ayun. Ayan oh, hinahabol kami ng dalawang aso, mga lodi. Hinabol kami ni Kamaro ng dalawang aso. So ayan oh, ang daming tahulan ng mga aso dyan. So napakarami kasing aso dito sa amin mga guys. So mahilig kasing mag-alaga yung mga tao dito sa amin ng aso. Pero karamihan sa mga aso dyan, hindi nila tinatalian mga guys. So talagang nakawala lang. So syempre, sana sa mga may-ari guys, talian naman yung mga aso kasi talagang aggressive at medyo baka makakagat talaga yung mga aso dyan. So yung mga aso ko guys, tatlo yung aso ko. So syempre si Nessie ko, si Mikasa, at syempre yan si Kamaro mga lodi. So yan, meron pa kami nakitang aso dito guys, Doberman. So napakalaki talaga ng Doberman na yan guys. So yun oh.
Doberman.
Ang laki oh, Doberman yan guys. Oh. Napakalaki. Pag nakawala yan guys, naku, nakakatakot din yan. Ayan. So pauwi na kami sa bahay. So ayan oh. Ayan, kasama si Kamaro guys. So yun.
May mga routine namin ni Kamaro.
Ayan, pauwi na kami sa bahay.
At syempre, sa mga susunod na video natin guys, isama ko naman si Nesiko at si Mikasa guys.
Kumuha lang ng kawayan.
So ipapakilala ko sa tatlo kong aso guys. So, ayan na nga yung aso ko guys, si Kamaro. Medyo may pagka-slim lang talaga siya. So ayan yung kanyang tulugan. At si Mikasa. At si Nesiko yung white. So ayan, painumin ko muna ng tubig si Kamaro kasi nauhaw talaga siya. Tingnan mo naman ang haba nung dila niya. Ayan si Mikasa yung brown. So ayan na sila guys. So ayan, nagawa ko na yung arnis mga lodi. So ayan na yung arnis na gagamitin ni Aaron sa school. So ayan guys, maraming salamat sa panonood at next video naman tayo guys.